Hi guys! Welcome back sa ating channel. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano tayo mag-order or kung paano tayo mag-check out ng product dito sa YouTube. Kasi sa bagong update ngayon ni YouTube ay pwede ka nang mag-check out or mag-order ng iba't ibang products. Yes, tama ang rinig ninyo. So gaya ng ibang platform, pwede na tayong mag-check out dito sa YouTube. Diba sa iba, pa-scroll-scroll ka lang, tapos may makikita kang link. So kapag i-click mo yung link na yon, mapupunta ka direct doon sa mismong product. So pwede ka nang mag-check out. So ganon din dito sa YouTube. So yan ang i-share ko sa inyo. Ayan, ililier ko na lang dito ang aking screen recording.
So ayan guys, account ko to ha sa shorts. So example lang naman to. Ayan, meron na rin akong na-upload dito. So baka gusto nyo mag-check out, pili na lang kayo dyan mga madam ha. Ayan, so ito example ha.
So ayan guys, pagka-play nyo ng video, after ilang seconds, may lalabas na link. So ayan, makikita nyo dito sa baba ng video. So kapag i-click nyo yan, ayan, magda-direct yan sa Shopee. After nyan, so pwede na kayong mag-check out.
Ang galing, di ba? So kung mayroong mga products, video ng products dyan na dadaan sa home ninyo or sa shorts na magustuhan ninyo, so pwede nyo na siyang i-check out. Di ba? Basta i-click nyo lang yung link na lalabas sa video. So that's it guys for today's video. Sana nasundan nyo at kung nagustuhan nyo naman ang video to, pwede nyo i-share. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated kapag may bago akong video na i-upload. Thank you guys for watching!